Audrey, unti-unti nang dumarating ang mga kababayan natin na bibisita sa puntod ng mga namayapa nilang mahal sa buhay dito sa Manila North Cemetery ngayong Huwebes. Pagbukas pa lang ng Manila North Cemetery ay nagsimula nang dumating ang mga kababayan natin na maagang dadalaw sa puntod ng mga namayapa nilang mahal sa buhay. Iniiwasan nila ang siksikan sa sementeryo bukas, November one. Sa taya ng pamunuan ng Manila North Cemetery, halos isang milyon ang inaasahan nilang bibisita sa sementeryo. Nakabantay ang mga tauhan ng Philippine National Police upang matiyak ang seguridad at kaayusan sa sementeryo. Nakadeploy din ang mga ambulansya ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office at mga doktor at medical staff ng Manila Health Department. Abala rin ang mga tauhan ng Manila Department of Social Welfare sa paglalagay ng tag sa mga batang kasamang papasok sa sementeryo. May libreng sakay ang Manila Local Government Unit para sa mga senior citizen, persons with disability at buntis. May mga nakakalat din na portable toilet para sa mga kababayan natin dito sa sementeryo. Patuloy na pinapaalalahanan ang mga bibisita na bawal ang pagdadala ng mga alagang aso, matutulis na bagay at flammable materials. Audrey, para sa mga pupunta pa lamang dito sa sementeryo, uh, pinapayuhan natin sila na magdala ng payong dahil may mga biglaang pag-ulan ngayong araw. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.